Duna na gikupta mga ebidensya ang CIDG bar sa pagpang-ambush sa usa ka kapitan sa Cotabato City niadtong milabay semana. Ani ang report ni Jestoni Humamil.
Nagtuo ang kapitan sa Barangay Kalanganan, Cotabato City nga si Bimbo Ayunan nga politically motivated ang pagpang-ambush sa iyang igsuon nga si Edris Ayunan, ang barangay kapitan sa Kalanganan 2, Cotabato City niadtong Biyernes sa gabii. Sa investigasyon sa kapulisan, gilatas sa van nga gisakyan ni Ayunan ang Barangay Mabini Street, Bagua 3 sa Cotabato City. Diyang kalit kining gitaparan sa usa ka minivan o gipaarakan sa wala pa mailhing mga sospek. Hinuon swerteng wala na igo og bala ang maong kapitan. Apan naa sa kritikal nga kahimtang karon ang driver niini nga mao'y napuruhan ug laing usa pa ka lalaki nga sakay sa maong van. Sumala pa, 6 ka tawo ang sakay sa van.
Actually, marami na kaming threat na nare-receive before pa nangyari yan. Sana po matugunan at matulungan kami ng mga authorities, mga law enforcement, ang hustisya yung aming pamilya sa nangyari.
Na-recover sab sa parte sa Barangay Rosary Heights 3 sa Cotabato City ang gituohang getaway vehicle nga gigamit sa mga sospek. Sa karon, wala pa'y matumbok nga sospek sa hitabo apan duna na gikuptan nga mga ebidensya ang kapulisan sama sa CCTV. Padayon ang investigasyon sa otoridad kalabot sa insidente.
The CIDG is currently conducting a parallel investigation tungkol sa insidente na niyan. Whatever the investigative results, we will forward it to Cotabato City Police Office since sila yung primary investigative, sila yung primary unit na nagka-conduct ng investigation.
Ako si Jess Tony Humamil para sa One Mindanao.